Grabe.
Balutin mo sa asin.
Grabe.
Lodi. Ito yung dinadaanan namin dito mga lodi, makahuli lang kami ng isda para makapagbigay kami sa mga gustong kumain ng isda ba. Yung mga tropa namin mahilig sa isda. Tapos dito kami nadaan. Yan, dito kami nadaan. No? Grabe sukal dito mga lodi. Ano, pakita ko sa inyo harapan. So ito yung dinadaanan namin. Sobrang sukal. Sobrang taas ba ng ano? Sobrang taas ng mga dayami. Kaya nag nagsusuot kami ng ganito. Para in case na may, may ano, may ahas, hindi siya ano, hindi siya makakagat.
Dito dol, madami oh. Huwag lang muna tayo dumiretso.
Nandito yung kasama namin sa ilalim. Ano? Grabe isda, ang dami.
Ang dami, ang dami dito, madami.
Dami sa sarap. Hmm, bug. Mhm.
Sana inabot mga idol. Inaabot yun. Inabot yun.
Ang dami dito.
Dami.
Marami, marami no.
Ay, dami ha, dami. Ay, kumakawag.
Marami.
Ayan talaga kumakawag yung ano, yung dala niya.
Ay, grabe. Malalaki to, idol. Malalaki.
Ay, harvest to, idol.
Malalaki yan. Sure na. Oh, grabe.
Ayan na.
Oh, oh, oh grabe.
Ay, klase to.
Yan mga idol.
Yeah.
Grabe. Ay, ay, grabe. Ay, grabe. Ay.
Dami.
Wow.
Dito, akyat mo dol.
Ay,
Akyat mo. Akyat mo dito.
may pagong pa.
May pagong.
Oo.
Grabe yan. Solid yan. Dito, dun ka, dun ka, dun. Dun ka. May daanan. May daanan dun. Dito. Ayan. Ayan tayo. Kaya may pagong. Uy, grabe. Ay, ang lapad.
Uy, lapad.
Yan oh. Grabe ang lapad yan. Grabe oh. Oo. Ay, grabe.
Dami.
Ang daming dahon-dahon lang mga idol. Pero grabe.
Nawala, nakalusot yung pagong.
Wala.
Pagong tayo niya.
Ito din. Ayan, grabe, dalawa. Ang lapad,
Okay na yan?
Okay na.
ang lapad, idol.
Dami na yan.
Ang lapad, idol.
Yan, sobrang lapad niya.
Isa pa, hagis pa.
Tag-iisa lang tayong ano. Kaya mo ba yung ubusin yan pag ano? Sa bagay, pag inihaw yan, kunti lang yan oh. Isang piraso no.
Hmm. Hmm.
Hindi, may na-request sa akin sa doon.
Maghingi sa'yo.
Hmm?
Ano yun?
Hindi ka natin.
Pwede, dagdagan natin.
Ang dagdagan daw mga lodi.
Kung may nag-request pala sa'yo, dagdagan natin.
Ako okay na sa akin dyan, mga isa lang. Iyan, ganyan kalaki. I, i, dalawang kilo yan oh.
Mahigit yan doon?
Oh, laki na.
Mahigit.
Mahigit dalawang kilo yan. Ayun, lapad.
Hindi man ako mahilig ganun sa tilapia.
Hilaw na tilapia. Janitor ba yan? Mga nag-ano? Hindi pa naman siguro, no?
Lapad oh. Laki niyan.
Ay, sarap. Sarap niyan ihaw mga idol. Grabe natin. Ang laking palad, eh.
Okay.
Kasi yun po, may isa pa doon. Mahirap doon? Mahirap tanggalin?
Hirap pa.
Mahirapan ka tanggalin.
Sumuot yung ulo eh.
Sarap niyang ano, sarap niyang pang-ihaw oh. Ang lapad eh.
Ito yung pang-ihaw talaga na size. Mga kulang-kulang limang kilo.
Mm, tapos lalagay mo ng ano, palaman. Ah, sarap.
May isa pang luto na ano, idol, masarap.
Ang daming kamatis. Mm, yun, yun.
Yun oh. Pagka yung ano, balutin mo sa asin.
Grabe.
Steam mo sa asin ba?
Grabe, oh.
You know?
Isa.
Ikiliti ito eh. Oh, ayun na ba?
Grabe. Talaga, nakiliti nga, idol.
Sampalin ka niyan.
Nakiliti. Ayan, tanggalin mo na dyan. May isa pa, ito, ito, ito. Ito.